Aries, ngayong araw, puno ka ng enerhiya at tiwala sa sarili, lalo na sa mga transaksyon. Magandang pagkakataon ito upang makipag-usap sa iba't ibang tao, bagong kakilala man o dati ng kausap, maaaring magtagumpay ang iyong mga plano, ngunit huwag munang pumirma ng kasunduan ngayon, mas angkop ang ibang araw para dito. Sa trabaho, positibo ang iyong araw at mainam ang pagiging maagap, iwasan ang pagtanggap ng bisita sa bahay upang hindi mawala ang positibong enerhiya. Sa pagmamahal, puno ng kasiyahan ang inyong relasyon, na maaaring magdala ng mas maayos na kabuhayan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color pink, number seventeen, number thirty-three, at number fifteen. Taurus, maging maingat sa mga usapan tungkol sa pera, tiyaking kilalanin muna ang kausap bago magtiwala upang mapanatili ang iyong swerte. Sa trabaho, maayos ang araw, ngunit ang pagiging maunawain sa mga katrabaho ay magdadala ng mas malaking biyaya. Sa pamilya, maghinay-hinay sa pagiging istrikto upang mapanatili ang magandang relasyon. Pagdating sa pagmamahalan, iwasan ang padalos-dalos na opinyon upang maiwasan ang alitan. Ang pagiging mahinahon ay magpapalalim sa inyong ugnayan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color blue, number twenty, number thirty-four, at number thirty-six. Gemini, ngayong araw, may darating na taong makakatulong sa iyong mga proyekto, ngunit mag-ingat sa mga kausap mula sa malalayong lugar upang maiwasan ang abala. Kung may lakad kasama ang iyong anak, ituloy ito, dahil magdadala ito ng positibong enerhiya. Sa pinansyal na aspeto, pagiging masinop ang magbibigay ng seguridad. Sa trabaho, huwag magmadali upang maiwasan ang pagkakamali, maglaan ng oras para masigurado ang kalidad ng ginagawa. Sa pag-ibig, may magandang sorpresa kung maglalaan ng oras sa minamahal, bigyang pansin din ang kalusugan upang mapanatili ang sigla. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color yellow, number four, number twenty-two, at number thirty-eight.
Cancer, ngayong araw, may sinyales na posibleng magkaroon ka ng usapan o kasunduan kasama ang kapatid o kamag-anak na maaaring magdala ng dagdag na kita sa hinaharap para sa pamilya. Iwasan ang pakikisalamuha sa mga dating kaibigan lalo na kung hindi malinaw ang layunin ng kanilang imbitasyon, dahil maaaring magdulot ito ng kalungkutan. Huwag rin munang pumirma sa anumang dokumento o kasunduan. Sa usaping pera, maganda kung maglalaan ka ng ekstrang salapi para sa mga anak, lalo na ang may sariling pamilya, upang magdala ng swerte sa kanilang mga plano. Sa trabaho, iwasan muna ang pagtulong sa mga kasamahan dahil maaaring magdulot ito ng suliranin. Ituon ang pansin sa mga mahahalagang gawain upang manatiling maayos ang hanap buhay. Sa pagmamahalan, puno ng saya ang inyong tahanan, at ang pagkakaisa ay magdadala ng swerte at kasiyahan. Panatilihing malusog ang katawan sa tamang pagkain at sapat na tulog. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color red, number seventeen, number five, number thirty-two, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo, mag-ingat sa pakikitungo sa iba dahil maaaring may dumating na suliranin kung sobra ang iyong kabaitan. Iwasan din ang mga deal na may kaugnayan sa kita dahil posible itong magdala ng problema. Sa halip, mas mainam makipag-ugnayan sa kapatid kung may nais na proyekto, dahil maganda ang pahiwatig nito. Sa pera, magandang mag-invest sa mga legal na transaksyon na may tiyak na tubo. Iwasan munang magpapasok ng bisita dahil posibleng magdala ito ng negatibong enerhiya. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig ng araw para sa iyong mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring magsamantala. Siguraduhing maingat sa bawat detalye upang hindi maagawan ng oportunidad. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number five, number forty, number twenty-five, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw, pair alin ang pagiging maingat at mapanuri, lalo na sa mga usapan o deal. Umiwas sa pagpirma ng anumang kasunduan at ituon ang pansin sa nais ng minamahal upang magdala ng positibong enerhiya.
Sa pera, maganda ang pahiwatig, maglaan ng ekstrang salapi upang makatulong sa magulang o kapatid, dahil magdadala ito ng magandang enerhiya sa iyong pananalapi. Sa trabaho, mag-ingat sa mga hamon, tiyaking nakapokus ka sa gawain at iwasan ang pagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay pagkakataon upang ayusin ang mga pagkakamali at magdala ng tagumpay sa mga proyekto. Sa pag-ibig, mahalaga ang malinaw na komunikasyon upang maiwasan ang hidwaan, alagaan ang kalusugan sa balanseng dieta at ehersisyo, mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color green, number four, number sixteen, number twenty-five, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw, manatiling mahinahon sa mga usapan kahit mataas ang tono ng kausap, magtatagumpay ang inyong kasunduan kung magpapanatili ng maayos na komunikasyon. Ang mga proyektong kasama ang iba ay magdadala ng pag-unlad, ngunit iwasan ang pagpirma sa dokumento lalo na kung may kinalaman sa pamilya, ipagpaliban ito para sa tamang panahon. Sa pera, mag-ingat sa paggastos at huwag munang magpahiram ng pera, mag-ipon upang patuloy na umunlad ang kabuhayan ng pamilya. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan at huwag magpadalos-dalos sa pagtitiwala, tumulong sa iba upang maiwasan ang posibleng problema. Sa pagmamahalan, masaya ang inyong relasyon, panatilihin ang komunikasyon at alagaan ang koneksyon upang magdala ng positibong enerhiya sa inyong samahan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty, number eighteen, at number thirty-nine, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio, ngayong araw, maging maunawain sa biglaang usapan sa pamilya upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, bagamat may positibong enerhiya, mag-ingat sa mga taong tila gusto lang makinabang sa iyo, iwasan ang labis na pagtitiwala. Sa pera, tumulong sa magulang o kapatid kung kinakailangan dahil magdudulot ito ng biyaya, ngunit, iwasang magbigay ng pera sa iba upang maiwasan ang di inaasahang gastos.
Sa trabaho, maging mapanuri at iwasang magtiwala agad sa mga bagong kasamahan, ang masusing pag-iisip ay makakatulong upang maiwasan ang problema. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number five, number twenty-one, at number forty-five. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Sagittarius, ngayong araw, tapusin ang mga kasunduan ngunit tiyaking patas at hindi ikaw lamang ang gumagastos. Ang masayang oras na ginugol kasama ang mahal sa buhay ay makakatulong upang mawala ang negatibong enerhiya. Sa trabaho, maging tapat at huwag maglihim sa mga detalye ng trabaho. Ang pagiging bukas at maayos ay magdadala ng oportunidad para sa pag-unlad. Sa tahanan, gabayan ang mga miyembro ng pamilya sa pakikipagkasundo upang maiwasan ang panloloko. Ang tamang paghahanda ay magdudulot ng tagumpay. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color gold, number twenty-five, number forty, at number eighteen. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Capricorn, ngayon ay punong-puno ka ng enerhiya at positibong aura. Ang araw na ito ay mainam para makipag-usap o makipag-deal, na maaaring magdala ng biglaang masayang resulta. Gayunpaman, iwasan ang pagsama sa mga kaibigan upang makaiwas sa hindi planadong gastos. Kung may dokumentong kailangang pirmahan, ito ang tamang panahon upang simulan ang landas tungo sa tagumpay. Sa trabaho, magiging maayos ang daloy ng mga gawain. Iwasan lamang ang pag-overtime kasama ang hindi mo gusto dahil maaaring maapektuhan ang swerte. Panatilihin ang pagiging propesyonal sa lahat ng oras. Sa pera, tulungan ang mga magulang kung humingi sila ng suporta, magdadala ito ng swerte. Subalit, ipagpaliban ang pagtulong sa babaeng kapatid ngayong araw dahil maaaring mabawasan ang biyaya. Sa pagmamahalan, unahin ang pagpapasaya sa pamilya. Ang kasiyahan nila ay magdadala ng ligaya at kalusugan sa tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color red, number twenty-four, number eleven, at number twenty.
Aquarius, ngayon, manatili kang positibo at masaya sa iyong ginagawa. Ang iyong magaan na aura ay makatutulong upang mabilis at maayos ang takbo ng araw. Kapag nakaramdam ng inis, agad itong pakawalan upang mapanatili ang maayos na relasyon. Mahalaga ang maayos na komunikasyon sa lahat ng aspeto. Sa pera, unahin ang pamilya dahil ang kanilang kasiyahan ay magdadala ng tuloy-tuloy na biyaya. Sa kalusugan, mag-ingat sa pagkain ng hindi masustansya upang mapanatili ang sigla. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ngunit maging maingat sa maliliit na detalye dahil maaaring magdulot ng abala kung hindi napansin. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color red, number nineteen, number thirty-two, at number thirty. Pisces, ngayong araw, maganda ang daloy ng enerhiya, sikaping gawing masaya ang pakikitungo sa pamilya, lalo na sa mga usapan o aktibidad, sa negosyo, ipakita ang katatagan ng loob upang masiguro ang tagumpay. Sa trabaho, magiging maayos ang araw, ngunit iwasan ang mga kasamahan na may negatibong ugali dahil maaaring magdala sila ng problema o dagdag na gastos. Sa pagmamahalan, ipakita ang malasakit sa mahal sa buhay. Ang inyong pagmamalasakitan ay magdadala ng biyaya at dagdag na oportunidad. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red at color pink, number ten, number thirty-two, at number fifteen.